Pauleen Luna inamin kay Vic Sotto ang lihim na relasyon nila ni Tito Sotto. Isang nakagugulat na rebelasyon ang lumabas matapos umamin si Pauleen Luna sa kanyang asawang si Vic Sotto na nagkaroon siya ng lihim na relasyon kay Tito Sotto. Ayon sa mga ulat, emosyonal na pag-uusap ang naganap sa pagitan ng mag-asawa bago lumabas ang katotohanan. Hindi raw napigilan ni Vic ang matinding galit at pagkadismaya nang marinig ang pag-amin ni Pauleen. Ibinunyag umano ni Pauleen na matagal na niyang tinatago ang lihim na relasyon dahil sa takot at kahihiyan. Maraming netizen ang nabigla sa balita, lalo't kilala ang mag-asawa bilang isa sa mga pinakatatag sa showbiz. Samantala, tumanggi magbigay ng pahayag si Tito Sotto hinggil sa naturang issue. Ayon sa ilang malalapit sa pamilya, dumadaan ngayon sa pagsubok ang pagsasama nina Vic at Pauleen. Ilang taga-suporta naman ang nanawagang igalang ang kanilang pribadong buhay. Sa kabila ng kontrobersya, nanatiling tahimik si Pauleen at piniling umiwas muna sa publiko. Patuloy pa ring usap-usapan sa social media ang isyong ito na yumanig sa buong showbiz world.